51 anyos nga lalaki dakop sa entrapment operation bangod sa ginaalegar pagpang-rape sini sa iya apo sa Tigbauan, Iloilo. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Hindi lang isa, duha kundi tatlo ka beses nga ginhimuslan sang iya man lang lolo ang 14 anyos nga si alias Nene. Ini ang gintuad sang biktima sa Women and Children Protection Desk sa Tigbauan MPS. Ginkilalang suspek kay alias June, 51 anyos, nga utod man lang sang lola sang biktima. Natabo ang pagpang-rape sa kamalig sa sulod sang kampo sa isa ka eskwelahan sa Tigbauan kung sa diin nagaserbi nga caretaker ang suspek.
Na according sa aton biktima, na-consummate gid ini sang first week sang March, second week sang March, kag first week sang August.
Ginkulbaan si alias Nene bangod ginpahog ini sang suspek nga ipalapta ang ila sex video kung hindi kuno ini liwat nga mag-upod sa iya.
Sang mga alas 7:45 sang gabi, nagbalik diri ang bata. Kag padayon gid nga ano nga naga communicate sa iya lolo kag naga ano na nagahulat ang iya lolo didto sa isa diri ka eskwelahan para nga makipag-meet up sini nga.
Preso na sa Tigbauan MPS ang suspek matapos madakpan sa entrapment operation sa kapulisan. Gin-ako sini ang krimen dala hinyo sa pamilya sini, ilabi na sa biktima nga patawaron siya. Hindi man kuno matuod ang sex video kag pamahog lang ini.
Kung gusto na mapapriso ako, talaga mimo, kay sala ko man. Nabaton yung mga sala ko. Kung pasensyahan ako, salamat na ko, pasensyahan ako.
Suno sa tiya sang biktima, madugay na sila nakamutik nga posible may nagakatabo sa duwa bangod sa masami nga pagpanawag sa iya sang suspek.
Dumalugta man baga namon, sir. Eh, isa lang kami ka pamilya, hindi mamapatiyan, sir. Man kay pagkilala namon, sir, kay Tito, sir, puti ka nami nga tao, sir. Pagid kami karon nag-expect ka mahimo na sa ano, sinablos namon.
Depensa naman sang suspek.
Why ko man na siya, sir, gin tirsa, sir, nga gin force gid.
Yara na sa pag-inakop sang WCPD sang Tigbauan MPS ang biktima. Wala na naghatag pa sang pahayag ang administrator sang Buluthuan sang ginpadulungan sang news team. Apang suno sa iya, nagpasa na sila sang report sa DepEd Iloilo. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.